Binago ng bakuran natin ang isip ko. Gusto kong i-share sa inyo ang mahalaga kong mga natutunan sa ating paggagarden at ano nga ba ang nabago nito sa buhay natin. Mula tayo'y naggarden ay pinagsikapan natin na magawa ang pinakamaganda dahil ito'y gustong-gusto kong gawin. Nagsimula tayo noong January na pagandahin ang ating bakuran. Nung naisip ko na mula sa maraming manok at pato ay nag-switch tayo doon sa kukunting manok, pato, tapos yung ibang pwesto ng ating bakuran ay ginawa nating gulayan at tinamnan din natin ng mga prutas katulad ng pipino at uh, papaya. Nakita ko po na kapag gustong-gusto mo yung ginagawa mo ay inspirado ka araw-araw. Mula sa kawalan, walang tanim, magulo ang mga lupa, inipon natin lahat ng basura at ginawa nating landscape at tayo'y nagsimulang magtanim. At sa ating pagtatanim, plinano natin ng maigi kung saang pwesto ang itatanim ang mga bawat halaman. Nag-isip tayo ng magandang plano, iba't ibang gulay, iba't ibang prutas, iba't ibang pwesto, ang lupa at landscape nito ay kinakailangang may disenyo. At ito na nga po, layer po. Sa taas ay okra, sa baba niya ay sitaw, pakwan, at pinakababa ay may pechay, talong, kamatis, at iba pa, maging ang papaya. At dito naman sa bandang gilid ng terrace ay tinamnan ko rin ng iba't ibang gulay katulad ng kalabasa, ng sitaw, okra, upo, at iba't iba pa. At talagang inspirado po akong magdilig araw-araw katulad po ngayon. Ay sa aking pagdidilig, bukod sa tayo naging inspirado, ay lalo tayong nag-iisip ng maganda kasi maganda yung ating mindset sa ngayon. Walang stress. At ang gulay po pala, kapag tinitingnan natin, ay kahit hindi ito nagsasalita, yung kanyang kulay, yung mag-green na katulad nito, yung mga dahon nitong malalapad ay parang nakikipag-usap sa iyo na yung kaligayahan mo ay hindi kayang ibigay ng anumang mga bagay. Opo, nung tayo nasa abroad at talagang marami tayong nabibili, marami tayong nakakain mga gulay at prutas, dahil kayang-kaya natin bilhin, ay masaya tayo habang kinakain. Nakakabili tayo ng mga bagay na hindi natin kayang bilhin ngayon. Pero yung kaligayahan ko, nung nakakuha tayo ng hulugan ng Fortuner, at yung kaligayahan ko ngayon, sa tingin ko mas masaya pa ako ngayon. Bakit? Kasi yung pinaghihirapan ko ay ini-enjoy ko. Hindi katulad noon na, opo, may Fortuner po tayo, nakakauwi tayo dito, nakakasakay. Pero pagbalik mo sa trabaho mo, araw-araw parang bigat na bigat ka sa iyong paghakbang. Kasi nga, hindi mo nai-enjoy ang trabaho mo bilang isang O F W, bilang isang teacher. Sa Macau na talagang mahirap mag-handle ng iba't ibang mga bata, iba't ibang mga lahi, ay very challenging. Okay lang sana kung very challenging na nakapagbibigay ng saya. Pero yung very challenging na nakaka-stress. I-handle mo ang mga bata, i-handle parents, ay napaka-challenging na nakaka-stress. Pero dito po, at inihahandle po natin ang ating mga gulay at prutas sa maayos na paraan, ay napakasaya. Kaya nga, unang-unang na-realize ko, ang kaligayahan po natin ay kung mahal natin ang ginagawa natin at kung paano natin pinapalaki ito. At kapag ito'y bumunga na para sa atin, katulad ng mga okrang ito, ng mga sitaw, ng mga patulang na bumunga na, ay bumabalik yung pinaghirapan natin at napakasaya ng pakiramdam kasi nga yung pinaghirapan mo ay nagbibigay na ng magandang dulot sa iyo. Ang sunod na natutunan ko sa pagpapaganda ng ating bakuran ay kailangan mong balansin ng lahat. Opo, dahil may alaga tayong manok at ayaw po nating itigil, ay itong mga sisiw na ito ay nagkamatayan.
Hinayaan nating paalpasan dito sa labas dahil sa loob ay tinutuka sila ng matatanda dahil ito ay bunga ng ating incubator. Pero dahil sa pinaalpasan natin, hinayaan natin silang tumuka sa ating mga alaga. Isinakripisyo natin ang ating mga pechay na tanim dito, kaya walang nabuong pechay dito dahil pinagtutuka nila. Ganun pa man, sila ay nagkamatayan pa rin. Ano kayang dahilan? Marahil sa aking pag-aaral, dahil sa sobrang init at dahil din sa biglang ulan ng dalawang beses na malakas, doon sila nagkasakitan at kahit sa ating pagtatanong ay ganoon din sa kanila. Katulad din ng ating pipino. Itong pipino na to na nakikita nyo ay ilang beses kong nalipat. Dati nasa ilalim ito ng Barugante Restaurant, sa ilalim ng puno ng mangga sa gilid noon. Ay naarawan din, iniisip ko naarawan naman. Pero ang naging result, dahil kulang ang araw na nare-receive nila sa maghapon, ay nabansot po sila at nagkaroon ng maraming insekto dahil ang pinipilit natin noon na maging uh, organic, suka at dishwashing liquid ang ating pinang-spray, hindi naging effective. Dahil dito nag-switch tayo sa chemical, ang Lanate, at nilipat nga natin dito. Pero ang masaklap, ilang ulaman lang or kainan ay nagkamatayan na po. Pero ang kagandahan nito, naka-ani pa rin tayo. At ang masaklap din, katulad nitong pakwan na ito, ay inaasahan nating lalaki. Yun pala ay napakaliit ng bunga nito. At yung mga dahon ay nalalanta na. Kaya atin na itong tatanggalin. Ang natutunan ko ngayon ay i-let go natin ang mga bagay na hindi na talaga uukol sa atin. May mga bagay kasi na kahit inalagaan tayo, inalagaan din natin ng maigi, katulad ng mga pakwan na yan. Inalagaan ko po yan ng maigi, tinanim ng maayos, at mataba ang lupa. Akala ko nga maganda ang simula dahil kahit yung mga pumupunta nito dito sa bahay noon ay sinasabi nilang napakaganda ng buwelo ng ating pakwan. Pero ngayon ay bubunutin ko na po. Kaya napakahalaga po na i-let go natin yung mga bagay na akala natin nung simula ay maganda, pero ang dulo pala nito ay hindi. Kasi sa buhay natin, ma-realize dapat natin, ito napakahalaga nito sa akin ngayon, na yung mga bagay na akala natin maganda ngayon, pwedeng sa susunod ay wala ng halaga, katulad nitong pakwan na ito. Basura na siya. Pero kahit basura yan, ay ilalagay natin doon sa composting area para mapakinabangan. Pero ang mensahe nito sa akin, napakalaki. Dahil nga po, may mga pagkakataon na yung inaakala nating napakaganda sa atin, ay darating ang panahon, wala palang kwenta. Katulad ng pakwan na ating itinapon. Akala ko noon, napakalaking kwenta niyan. Napakalaking halaga. Akala ko magbubugay, magbibigay ng malalaking bunga. Yun pala, ni isa, wala tayong naaning pakwan. Dahil hindi para sa atin. Ganyan po sa buhay ng tao. Pag minahal mo ng todo, ginawa mo na ang lahat, parang ang sakit. Katulad din ng pagkahatak ng Fortuner natin noon. Ito yung na-realize ko ngayon. Dahil mahal ko yung Fortuner, dahil pinaghirapan ko, niregalo ko sa asawa ko ng birthday niya, masakit. Pero katulad din ng mga tanim natin na kinakailangan na natin i-let go, nilet go namin iyon. Katulad din na itong mga gulay na binubunot ko ngayon, dahil yung mga pechay, ka, saluyot, ay hindi para dito. Yung mga pechay ay kailangan ng bunutin dahil nabansot na, pinagtutukan ng mga manok, at yung iba ay pwede naman, ayan, pwedeng pang-ulam. Pero dahil may bumili ay ibininta na natin yung ibang mga pechay ngayong araw na ito.
Pero yung mga saluyot na hindi dapat dito ay atin na pong pinagbubunot at atin na rin pong ipinakain sa manok. Dahil alam ko naman na may mga bagay na kailangan nating i-release sa buhay natin, i-let go natin. Dahil kapag masyado tayong na-attach at darating din ang panahon na mawawala din sa atin katulad ng Fortuner na yun, katulad din ng gulay na ito, ay napakasakit kung hindi natin tanggapin. Kaya kailangan natin matutunan sa buhay natin na may mga pagkakataon na mga inalagaan natin ng maayos, minahal natin ng maayos, ay mawawala sa atin. Wala kasing permanent sa mundong ito, kundi ang change lang, pagbabago. Kahit sa tao, dapat ma-realize natin na may kamatayan. Pwedeng, halimbawa, asawa natin, mga anak natin, anytime may mawawala. At yun ang dapat nating ma-realize. At yun yung napakalaking impact nito sa akin ngayon, na na-realize ko po na habang ang ating mga mga gulay na itong tinanggal ay nilagay na natin sa timba, ay sobrang na-realize ko na kapag natanggap na natin na may mga bagay na tayong ililit go, magiging maganda ang kasunod na mangyayari sa buhay natin. Katulad niyan, yung ating mga, mga manok ay nakinabang sa ating mga patuka. At ganoon din po, dahil sa ating pag-let go, katulad ng mga gabing tinanggalan na ng mga dahon na yun, inilet go natin yung malalaking dahon. Pero ang pag-let go natin ay may dahilan dahil uulamin na natin iyon. Maluluto natin, may pangulam na, may pambenta pa sa Barugante Restaurant. At ito ay napakasarap. Kaya nga po napakahalaga yung natutunan natin ngayon sa ating garden na may mga bagay na matanggap tayo, na ma-realize natin na i-let go natin yung iba para yung natitira ay mapapakinabangan pa. Katulad nitong mga patola na ito. Kailangan nating alagaan pa rin itong mga ito dahil napapakinabangan pa. Pero yung iba na hindi na napapakinabangan ay i-let go na natin. Dahil ganyan ang buhay ng tao. Matuto tayong i-let go ang mga bagay na hindi para sa atin upang lalong gumanda at sumaya ang ating pamumuhay. Kaya nga po, ini-encourage kita na ma-realize mo sa buhay natin, mahalin natin ang trabaho natin kung saan ka man nagtatrabaho ngayon, anuman ang iyong ginagawa, pagbutihin mo yan. At sikapin mong maging passion yan. Kung hindi man, hanapin mo yung passion mo. At pangalawa, ay kapag hindi na talaga para sa'yo, at na-realize mo na yan na hindi na uh, uukol sa'yo, katulad ng mga pipino at pakwan natin na ito, pinagtatanggal na natin dahil hindi na para sa atin. Pero kung para sa atin, ipagpatuloy natin. At kung hindi na, maghanap ulit tayo ng iba na magpapasaya sa atin. Kaya katulad ko rin, yung mga tinanggal natin ng mga halaman ay papalitan natin ng mas magagandang halaman na aakma sa panahon at sa sitwasyon upang lalong maging masaya ang buhay natin. Na-realize ko na ang garden ay malaking ang tulong sa atin, hindi lamang sa pagkain, kundi yung realization, yung reflection na may kaugnayan nito sa ating pamumuhay. Muli po natin tingnan ang ating pong nilinis na garden dito sa harap ng bahay sa may flower box at itong harap na atin pong dinevelop dati. At mayroon na pong natirang pakwan, melon, talong at uh, kamatis dito. At kung inyo pong mapapansin, ito po'y bunga ng atin pong passion. Ang atin pong paggawa dito ay hindi sa pilitan, kundi ito'y bukal sa loob natin sapagkat ito'y gustong-gusto natin. Hindi tayo nagtatrabaho dito para sa pera lamang. Ang kita natin dito na pera ay bahagi lamang ng ating pagsisikap at hindi yun yung pangunahing layunin. Ganun po dapat ang ating buhay. Hindi tayo nagtatrabaho para sa pera lamang, kundi para ma-enjoy natin at mayroon tayong pantugon sa ating pangangailangan. Pero kapag puro pera lang ang ating ginagawa, tiyak hindi tayo magiging masaya. Pero kapag ka ang ating ginagawa ay upang tayo ay mag-enjoy, Habang tinitingnan natin ang ating pinagpapaguran ay masaya tayo. Yun po ang tunay na tagumpay na dapat nating makamit. At ang isa pa po ay lagi nating tatandaan na kinakailangan nating tanggapin na kapag may nakita tayong mga pangit na ng mga bagay na hindi na para sa atin, ay matuto tayong mag-let go. Dahil sa mundong ito, ang tanging permanent lamang ay ang change. At malinaw po na sinabi natin kanina, anytime pwede tayong mawala. Kahit ako, anytime pwede akong mamatay at ikaw din. Pero lagi dapat tayong handa doon. At para maging handa tayo to doon, ay kinakailangan nating tanggapin na ang realidad ay ganun at tapos i-enjoy lamang po natin ang ating buhay ngayong araw. Kinakailangan, habang ini-enjoy mo, ay yung proseso ay gusto mo, katulad nito. Nakita ko po na talagang wala nang pag-asa itong mga pipino na ito. Ay di kinakailangan ko nang i-enjoy habang tinatanggal ang mga puno nito. At nag-iisip ako ah, ng susunod na gagawin ko. Katulad ngayon, habang tinatanggal ko, tayo po'y nagba-vlog. Ah, inayos po natin yung camera. At gusto kong ipakita sa inyo na bago po ako pupunta sa Barangay Hall mamaya, dahil uh, tayo nagbihis na rin po at patanghali na po, pupunta tayo sa Barangay Hall. Pero nakita ko kailangan kong tanggalin muna ito bago ko tuluyang i-post sa, i-upload sa YouTube ang video na ito. Ay naisip ko tanggalin ko muna at maipakita rin yung ating ginagawa dahil ini-enjoy ko po. Ay sige lang, tanggal muna tayo kahit tanghali na po, alas onse na po ito ngayon. Pero ginawa pa rin natin kasi nga mamaya-maya pupunta na tayo sa barangay hall at titingnan natin yung ating trabaho doon. Pero ang maganda po nito, dahil nag-i-enjoy po ako sa aking ginagawa, ay parang nare-rewardan ko na rin po ang aking sarili. Kasi nga, ang reward dapat natin matanggap at i-celebrate ay hindi yung malalaking achievement lang, kundi yung mga achievement mula sa isip natin. Kasi kapag naisip mo na ikaw ay successful na ngayon, tiyak, bukas ay mas higit pa yung makakamtan mo. Katulad ko, itong aking ginagawa na ito, alam ko na magpapaganda pa lalo sa ating bakuran. Yung ating ipinakita kanina ay yung mga result ng ating ginawa dati, katulad ng mga okra na yon. Result na yon. Pero yung ating proseso, kunti ang nanood sa ating mga ibinag. Dahil ang gusto ng tao ay result lang. Pero actually, bago natin nakuha yung result na yon, yung proseso ay sinikap nating in-enjoy. Kaya nga po, kung inyo pong mapapansin, ito po wala na pong tanim ulit. Pero i-enjoy po natin, tatamnan ulit natin mamaya-maya ang pwesto na yan. At gusto kong ipakita sa inyo na itong harap po ng bahay na ito ay talagang pagsisikapan nating pagandahin pa. Ang basura na atin pong daladalang ito galing sa pipino ay ilalagay natin sa composting area. At yung composting area na yan, magagamit ulit natin sa mga garden katulad nito. Itong garden na ito ay punong-puno yan ng mga compost. At ganun din po yung gagawin pa natin sa iba pang pwesto ng ating bakuran. Kaya nga po, napakahalaga na i-enjoy natin yung proseso at yung resulta ngayon ng ginawa natin kahapon ay iyon ang regalo natin sa ating sarili. At dapat ang celebration ay hindi lamang sa pera. Minsan ang inaakala nating selebrasyon ay pera, mga kayamanan, ari-arian. Pero hindi po. Ang celebration ay sa isip. Ako po ngayon ay nagsi-celebrate na. Kasi nga po, yung akin pong kaalaman na ito, yung akin pong realization, yung akin pong reflection ay na-share ko po sa inyo. At ikaw na nanonood ngayon, tandaan mo na hindi ka assured sa kinabukasan mo. Ang Panginoon lamang nakakaalam ng higit sa iyo. Pero yung ngayon ay pagbutihin mo at tiyak, mai-enjoy mo ang buhay mo. At yung trabaho mo ay lalong magiging masaya ka.
Ang pera ay kusang dumarating sa mga taong punong-puno ng karunungan. Tandaan nyo si Solomon. Sa Biblia ay nakasulat ang kanyang ari-arian, ang kanyang pagiging sikat na hari. Hindi dahil siya ay mayaman agad, kundi ang hiningi niya sa Panginoon ay karunungan. At ang karunungan ay magdadala na ng lahat ng bagay na gusto natin. Sapagkat maliwanag naman sa Biblia na seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you.
Bakit kailangan mong mag-subscribe sa Channel Mo To? Ang Channel Mo To ay nagsishare ng mga video tungkol sa pakikipagsapalaran sa buhay. Kaya Channel Mo To dahil ito ay para sa iyo upang makarelate ka na hindi ka nag-iisa kapag may problema ka. Dahil may mapapanood ka dito ng mga video na nagpapakita na may problema ang bawat tao. Pero pwede natin gawin itong stepping stone para magtagumpay. Kaya't mai-inspire tayo upang makamit natin ang tunay na kaligayahan. Ang Channel Mo To ay may tawagang kasabwat sapagkat ang nais natin ay gawing positibo ang mga inakala nating mga negatibo, katulad ng salitang kasabwat. Pangkaraniwang ginagamit sa negatibong sabwatan. Pero hinihikayat ko po kayo na tayo ay magsabwatan upang patuloy na umunlad ang ating buhay. Gawin natin positibo ang lahat ng mga bagay na nangyayari sa ating buhay. Ang Channel Mo To ay nag-upload at mag-upload pa ng mga inspirational video tungkol sa iba't ibang karanasan na ating pinagdaanan at pagdadaanan pa. Tayo po ay punong-puno ng karanasan na pwede nating i-share upang maka-inspire. Ang Channel Mo To ay one-man channel. Ako po si Noriel Felipe ang nagpapatakbo nito. Bagaman maliit na channel na ito, pero ipinapangako ko sa iyo, ang maliit na inakala mong hindi mahalaga, ito po ay napakahalaga upang ikaw ay ma-inspire na katulad ko. Ipinanganak ako na mahirap pero nagsikap. Nag-aral sa iba't ibang paaralan katulad ng University of the Philippines or U P at sa Adventist University of the Philippines A U P upang lalo nating mapaunlad ang ating kaalaman. Nag-seminar din po tayo sa iba't ibang lugar katulad ng mga karanasan natin sa Department of Education at tayo rin ay nag-seminar sa iba't ibang bansa. Nagturo sa Department of Education at nagturo rin sa Macau, China. Ang mga karanasan na ating pinagdaanan ay humubog sa atin upang maging inspirado tayo at lalo naman tayong makaka-inspire ng mas maraming tao. Nagnegosyo po tayo sa iba't ibang larangan katulad ng buy and sell ng hayop, restaurant, at maging ang backyard garden ay ating pinagkakakitaan. Marami pa po tayong ibang mga pinasok na pwedeng pagkakitaan. Pumasok din tayo bilang administrative assistant sa Barangay Hall ng San Agustin. Lahat ay ating gagawin upang maging masaya at makapagpasaya sa ibang mga tao. Nais ko pong i-share sa inyo ang mahalagang pangyayari na pwede tayong makarelate. Kaya't kasabwat, ano pa ang hinihintay mo? Please subscribe. Sikapin nating magkipagsabwatan sa iba't ibang subscriber at viewer ng Channel Mo To upang lahat tayo ay sabay-sabay na umas.